Hmm, eh, eto nga nagtataka o ju- just wondering, ah, Attorney Leila kung paano ninyo naitago for four years or so o kay sa mommy ninyo yung nangyari, yung sitwasyon ninyo. Nagkaroon ba ng news blackout, so wala na siyang katabing radyo, telebisyon o ano man na maaaring makapag, ah, bigay ng impormasyon ng sitwasyon niyo, ah, Attorney Leila?
You can say that na nagkaroon ng news blackout dito, yung sister ko ang, ah, namahala diyan.
Oo. Nag- nag-control.
So everytime daw yes, everytime daw mag- magnew- news na, mag-start na ng news programs, talagang linilipat na nila sa mga telenovela ata o kung saan man, basta iniiwasan nila and even yung mga running news briefs, 'di ba, pinatakpan daw yung portion na yun sa baba.
Mm. Hmm. Mm, yes.
Kasi yung run 'di ba kung may ongoing show, whatever it is, may mga ongoing may mga running news, ah, advisories sa baba na na ng screen.
Mm, opo. Oo, mga crawler crawler.
So inaano daw nila yun, tinatakpan daw nila yun and then kung may mga bumibisita, hine-heads up muna nila bago lumapit sa mommy ko, hine-heads up muna nila, "Huwag niyong babanggitin si Leila o kaya kung babanggitin niyo si Leila huwag niyong sasabihin na nakakulong siya."
Mm. Mm. Mm.
So wina-warningan na kaagad nila yung lahat ng mga bumibisita sa mommy ko.
Mm.
So gano'n, gano'n ang mga naging, ah, sistema.
Hmm, so